May ticket na po ako pero wala pa po akong exit re-entry visa. At sabi naman po ng aking mga kakilala o mga kaibigan ay hindi po kailangan or optional lang po ang exit re-entry visa. Makakalabas po ba ako, sir, sa Saudi Arabia? Ito po ay isang napakagandang katanungan. Ma'am, wag po kayong maniwala sa iyong mga kaibigan o sa mga haka-haka. Sa mga taong nagsasabi sa iyo na, pagka, na ang exit visa ay isang optional lamang. Ito po ay isang napakadelikadong advice dahil hindi po totoo yan. Dito po sa Saudi Arabia ay kailangan po natin ng entry visa, at the same time ay kailangan din po natin ng exit visa kung tayo ay lalabas sa Saudi Arabia. So sa tanong mo na ikaw ba ay makakalabas kahit meron ka ng ticket na walang exit visa, ang sagot po ay hindi. Hindi po kayo paliliparin at makakalabas ng Saudi Arabia kung wala po tayong exit visa. Maraming